Taos puso pong nakikiramay sa pamilyang Magramo sa paglisan at pagkawala ng kanilang mahal sa buhay na si Jesus and Enrique Magramo, na kung saan sila po ay tinawag na ng ating Panginoon upang mapasapiling niya sa kanyang kaharian. So sa gabi pong ito ay magkakaroon po tayo ng isang tribute o luksang parangal para po sa dalawang nilalang na ito na sila po ay namayapa na at lalo't higit ay lumisan na sa kanyang mga minamahal na kapamilya. So akin pong pinapakiusapan ang bawat isa na tayo po ay sumandaling sama-sama magsitayo para po sa pambungad na awit. At ito po ay susundan ng isang panalangin.
Sadyang kay buti ng ating Panginoon, magtatapat sa habang panahon.
Maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsinag ng gintong araw, patuloy siyang magbibigay tanglaw.
Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin.
Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin.
Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan.
Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan'y minahon. Pag-ibig mo'y alay sa amin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos.
Okay, tayo po ay sama-sama manalangin. Damhin po natin ang presensya ng ating Panginoon. Dakila ka o Diyos, tunay nga pong napakabuti mo sa gabing ito na kung saan, Panginoon, kami po ay naririto sa tahanan ng isa sa pamilyang nagdadalamhati, ang pamilyang Magramo, upang makiramay sa paglisan at pagkawala ng dalawang nilalang na iyong mga anak, Panginoon, na sina Jesus at Enrique, na kung saan, Panginoon, sila po ay patungo na sa iyong maluwalhating kaharian. Tanggapin mo nawa sa iyong langit na bayan ang dalawang iyong mga anak upang sila ay bigyan mo ng maluwalhating katahimikan sa kanilang paglalakbay sa iyong paraiso. At ang kanilang mga naiwan, dakilang Diyos, ay bigyan mo ng kalakasan ng katawan at panatag na kalooban ang kanilang pamilya upang ang pagsubok na dumating sa kanila ay kanilang malagpasan. Lalo't higit, dakilang Diyos, ay amin po silang itinatagubilin sa inyo upang sila po ay inyo ng pagpapahingayin sa inyong kaharian. Ito po ang aming samot dalangin na bubuhay ka't naghahari, magpasawalang hanggan. Amen. So tayo pong lahat ay sama-sama magsiupo. Sa pasimula po ng ating programa ay ating pong mapapanood at sama-sama saksihan ang aming inihandang tribute.
Mahiwaga ang buhay ng tao, ang bukas ay di natin biro, at manalig lagi sana tayo. Ang Diyos ang pag-asa ng mundo. Pag-ibig sa ating kapwa-tao at laging magmahalan tayo. Yan ang lunas at ligaya at pag-asa ng bawat kaluluwa. Pag-ibig sa ating kapwa-tao at laging magmahalan tayo. Yan ang lunas at ligaya at pag-asa ng bawat kaluluwa. Yan ang hiwaga ng buhay ng
Nung ako'y bata pa, nung iwan ako ng aking ama, mata'y lumuluha na, di kaya ng nanay na iwan niya. Sa akin ay may bumulong. Sabi ni tatay na huwag iiyak, malungkot ako, aking ama. Kung may pagkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, Ama. Awit ito'y alay ko sa'yo, mahal na mahal. Mahal kita, o aking ama. Ooh. Si nanay, iniisip na sa panaginip na lang tayo naghihintay. Balikan natin dati mga alaala mo nung kasama ka, haplos na galing sa'yo. Mga payo na tinuro mo, di malilimutan, aking ama. Kung may pagkakataon na mayakap ka at masabi ko na mahal kita, Ama. Awitin ko'y alay ko sa'yo, mahal na mahal. Mahal kita, aking ama. Tuwing gabi na nadidinig ko ang pagluha ni nanay sa'yo, dinadasal ko na ibalik ka, ibalik ka sa amin, o aking ama. May pagkakataon na mayakap siya at masabi ko na mahal kita, Ama. Awitin ko alay ko sa'yo, mahal na mahal. Mahal kita, aking ama. Mahal kita, aking ama.
You will always be a special part of me. You will always be a special memory. I'll always cherish wonderful moments you have given me. You are in my heart forever and All the times we shared will always be
Pampahilo, pa, pang, pang, ano, pang pahilo. Kuha doon.
Songs my heart will sing, refreshing melody. Put together all your laughter like a symphony. I remember you wherever I
Dito lang na lang. Pampahilo, pampahilo, pampahilo. Pampahilo. Pampahilo, wala dyan. Pampahilo, mano. Pampahilo.
Tama na yan.
Tapos na pa yung yung kapatid kong isa pa, wala pa.
Alin po?
Yung kapatid kong isa.
Ha? Alin pong sino kapatid?
Si Enrique.
Andiyan na po kasama na po.
Ah, isa lang.
Like a symphony, I remember you.
Oh my God.
Parang kailan lang nung tayo'y magkasama. Bawat araw na lumipas ay kay saya. Ngunit di namamalayan, ang buhay natin ay sadyang hiram lang. Ito'y alaala na lang. Ngunit di ko
Kuya, kuya, stop na lang. Stop. Stop. Stop na lang.